Nabasa yung itlog pagkakaulan kagabi. Mabasa. Iulam na lang. <laughs> Itong sa bibi natin, mukhang safe naman. Ito yung kanya. Yan. Ito guys, tingnan ko kung safe siya. May kulandong siya eh. Pero titingnan pa rin. Ah, okay naman. Good. Ah, hindi siya nabasa. Ayan. Hindi sila nabasa. Yan. Okay naman siya. Ito guys, namisa na. Ayan. Ang dami. 2, 4, 6, 7. Ayan, may pinipisa pa siya doon sa loob. Ayan, guys. Tingnan natin mamaya kung ilan yung totaling napisa niya. Ah, guys, namimisa na siya, okay naman. Itong sa kabila, ayan, umalis yung inahin. Kumain. Ayan, yung itlog. Okay naman. Safe naman sa ulan. Ito guys, safe. Mukhang safe din. Ayan.
Ayan, isang inahin. Pulang-pula ang mukha. <laughs> Tapos, ayan. Safe din ang itlog doon. Safe naman. Tapos, dito. Isa pa tayo dito. Ayan, guys. Ayan, ang itlog na. Ayan. Ito guys, mukhang safe din. Walang basa. Ayan. Ito guys, mukhang safe din siya. Ayan, dyan siya sa karton ng itlog. Masama yung tingin sa atin. Ito guys, masisigla naman yung mga sisiw natin. Katas ng ulan. Kaya lang itong itlog, hindi ko alam kung okay ba siya. Ayan eh, oh. Dito ng itlog sa ilalim ng kulungan. Tapon ko sana. Pero okay naman. Di siya nabasa kasi may kulandong. Okay naman. Hindi sila basa. Oh. Kaya, goods. Yung isa lang talaga yung nabasa. Yan. Yan. 2, 4, 6, 8, 10, 10. Ito, okay din. Na, nakakain na sila eh.